Maraming cat owners ang malamang nagkaroon na din ng staring contest sa kanilang mga alaga pero marami din sa kanila ang hindi alam kung bakit nga ba nila ito ginagawa. Kaya nga sa video na ito ay sasabihin ko sa inyo ang tatlong pinakadahilan ng ganitong behavior nila. Una, maaring feeding time na nila. Ang una at pinaka-obvious na dahilan kung bakit ka tinititigan ng pusa mo ay dahil maaring kinukonvince ka niya na pakainin mo na siya. Alam kasi nila ang oras ng kanilang pagkain kaya malamang isa ito sa dahilan kung bakit kanila tinititigan ng may demanding eyes. Pwede rin nila dagdagan ang trick nilang ito ng miawim para mas lalong convincing. Pangalawa, they're being curious. Ang mga pusa ay very curious na uri ng hayop at gusto nila palaging malaman na nangyayari. Kaya naman maaaring tinititigan kanya dahil sa suot ng damit, na sombrero na interesting sa kanyang paningin. Isa pa, ang mga pusa din ay mga visual hunters kapag sila ay nag sa labas at nagmamatsyag sa mga bagay na gumagalaw. Kaya naman kapag nasa loob sila ng bahay, ang kanilang attention ay nasa mga gumagalaw din na bagay o tao gaya mo. Ang panghuli, they want to show affection. Kapag so nahuli mo nakatitig sa iyo ang pusa mo na nagsislow blink, ibig sabihin ay kinokomplement ka niya. Tinatawag itong IKISES. Isa ito sa mga paraan nila para sabihin mahal ka nila at safe sila kapag kasama ka. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.